Sino yung buhat sa'yo?
Sabi ni, pakita mo sab sa inay dali.
Ate Alina.
Ah. Sabi mo, dali.
Hindi yan, Isabel.
Ah.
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 Ah, nako, wala pa nga.
Wala. Parang
Lukring!
Ay, tabibigat na si Ate Aling niya.
Ang ganda din ng magmanukan baboy.
Hmm.
Oo, dun ho, bago sa dulo. Ilat na yun.
Lukring! Ano si Ate Aliyah?
Ayaw na rin pumasok.
Kaya pala walang nasagot. Tatawag ako sa inyo.
Ito kay Ate Tita na ano, dalhin mo daw sa inay paglaman.
Kami galing sumimba kami. Pagkasimba ay nag-S M.
Ano?
Yung palisin ni Ate Lian.
Tapos galing kami diretso dito.
Ay, Ate Tita.
Oh, inay, di ko yung resibo, yung huling ibinayad ko, binigay ko sa inyo na. Yung resibo, binigay ko na sa inyo.
Ha? Resibo?
Ah, uh, yung huling ibinayad ko.
Oo.
Iabot ko na sa inyo na.
Ay, ang, ay, yung meron ngayon doon.
Oh, hindi sa akin, dito.
Ay, hindi pa raw magpapadala si Angelita.
Oh.
O, iwan ko.
Dito nga ba?
Tinapay ko po yung second cup. Kay mami na po pala pinadadala.
Mm.
Magkata eh.
Pero dati tanongin, gusto ko na tumira dito. Pero tanongin niya, oo na oo.
Ako sa punta ka man din.
Wala saan.
May ihat din din nato sa palabruhan ng mga bata.
Oo, ay kabarkada pa din eh.
Sabi ko, ba, nakakawat doon daw walang kalaro.
Lalaki man lang lagi Aliyah.
Di ngayon eh, ano, ayos na.
May may nga ay
Lukring!
Nakabarkada, ay ngayon ako.
Ah.
bata-bata ba?
Ang galit na galit pag tayo tinatawag at oras ng pagkain. Galit na galit. Eh di ngayon ay wala.
Bakit tawagin ng Lukring niyo?
Wala siya kumako di mag maglaro silang dalawa ni Jan, ni Jan, mas ano, kakain.
Walang, walang T V, wala kang telebisyon.
Meron ho, nasa kwarto parehas ho.
Lukring! Ah.
Ay, mayroong daddy, ba't sabi pangalan, Lukling. Pakakalaki ang Lukling mo niya.
Ganda naman yan. Ang galing mag ano.
Lokring ang tawag.
Ano ang pangalan mo, Sam? Gusto mo si Ate Aliyah? O, ito gusto mo kay Ate Aliyah?
Gusto mo...
Ah, gusto mo kay Ate Aliyah? Ay, nakakalburo na. Hindi, yung nakasalang na kapal na.
Saka na, pag ano.
Pag nahinog na.
Ah, yun nga. Sa Ate Aliyah, huhugasan ng ayos ha, pag gawa ng kinalburo ho eh.
Kinalburo mo para maganda pagkahinog.
Para ano, hugas ng ayos.
Buti na ipaalala ang videoan nga pala yung pinabibidyo ni Kuya Michael sa akin.
Isa tumawag din eh, ano na naman video ko ng anak ko. Saglit lang naman, naglilipat lang ako, nag-aayos pa ako ng tapos eh.
Asa si Ate Aliyah?
Ay, pupunta ka doon sa kay Isabel, ha? Pupunta ka doon. Sabi ko naman, paano ka ako pupunta? Hindi naman namin alam yung papunta doon. Ay, sabi ko kay Rodel kung alam ang paparito.
Hindi ka nung ano, nung, nung binyagan ni Isabel, dito rin ho ginanap.
Mm-mm.
Lukring!
Di ba Ate Tandaan noon?
Ha?
Oo.
Eh, si Michael naman ang driver noon.
Asa si Ate Aliyah? Turo mo si Ate Aliyah. Asa Ate Aliyah?
Ayun.
Sino ate Aliyah?
Malayo ka na sa kalsada, karuta ka na.
Ito ay pagkakabagay ko sa tindahan eh.
Oo, ano, nung, nung kami sila Maylon nga yung nakaraan.
Naganda rin ang iyong mga nanay. Anton, naganda rin ang iyong mga nanay.
Laging palabas.
Kuya, pinapupunta po kayo din eh.
Naku, nakakatuwa eh, nanay, pati ano.
Ngayon po, ay di ngayon dito lang kami.
Ay, nakakatuwa nanay pati ay ganun Pasko, umarin itong mag-asawa eh.
Sabi, oo, nang mina, nung na, na ano siya ng pawis, ng unang oil, nung pinahiran siya ng oil, biglang tumaas kinabukasan mo, nakakapagsalita na.
Talagang sumakalaka.
Ngayon, aba, dire-diretso na naglakad. Bagay dito, bagay.
Ni Anting. Sabi ko baga, eh, yung kapatid ko namatay na lakas na lakas eh, na ano nga rin na nakibagsahin pagkatanda-tanda ng umul-umul na.
Wala pa.
Nandito sa lahat.
Na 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 hindi pa na ilang taon na kita, eh, baka dadali na, pag naunahan pa na.
Oh, kiss lang, kiss.
Eh, eh, saw, saw. Eh, may tunog, may tunog.
Kiss. Puso, puso. Mwah. Mwah.
Oh, natatawa.
Tuwa naman.
Eh, eh, bakit na ganun ang nguso mo?
Bumalik ko kay Aliyah.
Bumalik kay Ate Aliana.
Oh, kiss mo ulit ate Aliyah, dali, kiss mo ulit.
Eh, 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 eh,
Dali, dali, kiss, dali. At pipicturean. Dali, kiss, kiss.
Oh, kiss mo raw ate Aliyah, dali, picture mo kiss mo ate Aliyah, dali, pa-picture.
Ah, kiss, dali, kiss na.
Ah, pahiya na, ang loko rin.
Eh, eh.
Ang tumawa.
Nangingiti ang lahat.
Kaya tatawag ka kay ano mamaya.
Nakakatuwa.
Apo, mamayang gabi.
Kung hindi mo ma-hold back at ganun pa rin ang sumasagot Italiano, text mo.
Ah, talaga.
Hindi ko maintindihan eh, Italiano. Sabi ko ba?
Ay, Kuya Michael,
Italiano talaga.
Siguro yung voicemail.
wala pang tawag.
Dahil may nung papahuli, may number na siyang binabanggit. Okay, na siya.
Galing
Voicemail ito.
Ah, baka naka ano, voicemail.
tumawag eh. Dali-dali. Sabi niya nga wala na akong load, mahal ang tawag.
Kailan tumawag?
Eh, pwede, pagtatawag sa yung amay may Italiano
Nasaan? Dali-dali.
Hindi tayo?
ka na sagot.
Oo.
Hindi ako natawag yun.
Ah, tumawag nakakausap mo?
Nagte-text lang ako.
Ito ako ng araw.
May pasok ko siya.
Tumawa ang driver.
Text si Aaron.
Ang sabi?
Ano nga, sabi, ano, ano, tayo
Di pinakita ko na lang kay mamaya. Antay mo si Lolo. Ha?
Ang text si Carol?
May pasok daw siya.
Hindi tumawag ako.
Oo.
Nandun eh, sa text sa akin.
Dito ka muna, laro kayo. May, may ano.
Ang sabi sa'yo, pumunta daw?
May pasok daw siya.
O kaya, hatid ko kayo mamaya.
Papabasa ko sa'yo.
Ha?
Oo nga, ihatid ng kotse.
Oo.
Oh, ayaw. Gusto yung sportibo ang susundo. <laughs> Ayaw niya sa kotse.
Ayaw magpaiwan eh.
Hoy, nasabitan na rin aming ari, oh.
Oh?
Ano naman ho?
Oo nga ba ang ano niya?
Ay, ano niya? Pinapinturahan niya.
Isa,
Pinaayos ko na. Ayos na ayos. Ganda ngayon.
kagaling magpintura no.
Yung ganda, parang hindi na...
Parang, gano'n, walang parang, yung sa tapat ng mga inay, kagaling magpintura talaga.
Saan? Saan saan kayo matutulog?
Kahit mahal-mahal ang labor eh, kagaling magpintura.
Ah, walang iya.
Ah?
Sabi ko, naku, babanggain tayo ng buko na ng owner ito. Eh, talagang kitang-kita ko naman eh, na talagang kami ang kaano.
Oh?
Di, tinabi na ni Roger. At mm, ano nga, tumigil kami.
Kasi nagbayad sila. Kasi,
Tumig... Ay, di yung barangay.
Hindi pa nakukuha.
Kita-kita doon.
Ma'am, sa eighteen pa yata. At mm, gagawa pa ng ano yun.
Report. Barangay ho ng ano?
Barangay ng Luta.
Oo.
Ay, yun ang nakabangga yung patrol.
Oh, yung patrol. Ay, bakit po?
Oo. Ay, lasing!
Na, ay.
Ay, di, bal.
Humingi naman ng paumanhin.
Ano, gay siya pang nagmura.
Oh!
Oh.
Babanatan nga ng pulis.
Ang tanga.
Saan ako kayo sinabitan?
Ha? Sa may Malvar. Papakakawalang yan nung nag-anong iyon.
Ay, siya ba ho ang galit?
Ay, siya pang galit.
Lara.
Ay, di babanatan ng...
Lara, siya yata nga oh.
Ay, minura ni Roger. Ay, putang ina ka eh.
Bigyan natin kay Ate Lara.
Ay, butit may pulis.
Magagalit ka, ikaw pa ang nakaperwisyo, ay ikaw pa ang magagalit.
Buti hindi kami nasaktan. Oo.
Oo nga, ay butit may pulis daw.
Ay di kami ngayon may kasama ang pulis at mm, kami tinakasan.
Nung, ah, ah, ay butit may nagturo sa inyo na yon.
Tumakbo! Ay hindi, sabi ng pulis eh dahil may, kas- may dala siyang pasyenteng ano eh, na lasing din, na may dugo ang mukha.
Na, oh.
Klaseng lasing.
Lasing lahat.
May piyestahan.
Oo, lasing lahat ang sakay.
Mga piyesta ng laba. <laughs>
Ah. Ay ngayon eh iyon, ang ginawa nga ay pinuntahan namin ng pulis.
Pero sandali lang ginawa yung inyong sasakyan, sandali lang.
Ha?
Magkano nabayaran mo?
Two thousand yata mahigit. two thousand five yata baga.
Hmm, ganun lang.
Mura, mura pala.
Pero mahal sumila ng ano yung welder. Pero magaling gumawa.
Ay, hindi bale na.
Totoo.
Ay sabi nga ni Roger, are eh, kung sa kasa ko dadalhin, baka hindi
Basta, ah?
Mahal.
abutin ng kayo ng sampung libo nito.
Oo.
Oo, oo.
Tinatanggal yung Ay sabi niyo si Roger, oh, magkano ka ba kayo yung hiningi ninyo din eh?
Bakit tinatanggal?
Hindi naman naulit ni Kuya Michael na nasabitan.
Hindi alam Michael.
Ah.
Pero alam na ni Romy.
Dito lang ho.
Hmm?
Dito lang ho nangyari?
Oh, na isang linggo lang.
Ba, ba, buti hindi kayo nasaktan.
Mga sakay nga kami, kaya nga nagalit ang pulis eh. Napagmura eh, kita mo mga sakay nito, karamihan mga bata ay kung yan isang ano.
Oo nga. Tapos siya pa ang galit.
Oo.
Oo, talaga namang mauupakan na yun.
Itatagtagin na daw sa serbisyo yun. Marami nang na ano.
Ay, baka madapa.
Tutoy!
Yan.
Kami sa kalayo.
Ala yung kambing.
Ayun na ang kambing.
Hinabol ang kambing ng dalawa.
Sino na yung kambing?
Yung kambing pati, nahabol kami.
Ayun ang kambing.
Ay, nangahabol!
Nahabol to. Takot sa amin.
Dalawa paalis na tita, tita. Tayo, alis na. At ako'y nagtakbo.
Ito ko muna na yung ko.
Daming trabaho.
Kaya Tonton.
Ito muna ako.
Ay, nahabol ko.
Bye-bye, baby!
Oo.
Oh, babay na daw dali.
Ang haba kasi ng